Hindi, ibinida na tinawagan siya ni Paulo Avelino. Bantayan daw ang kanyang Chinita Princess sa Big Night. Grabe naman ang pasabog ni Enchong. Kaya pala ngiting-ngiting ito. Kahit hindi sila masyadong close ni Paulo, napatawag para ipabantay ang kanyang Chinita Princess. Samantala, pinuri ng husto ang aktres sa kanyang outfit at face noong Big Night. Walang bahid ng pagod sa kabila ng busy schedule, literal na napakaganda nito. Napakahusay din na mag-host, palaging mataas ang energy. Ang daming talent na talagang hinahangaan ng mga fans. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, noong nasa P B B pa siya, mahiyain pero yung pagiging masayahin niya, hindi nagbabago. Sobrang down to earth. Hindi na rin kami nagtaka kung paborito siya ng management. Ang ganda at ang ganda ng personality. Never binibigo ang mga boss sa kung ano ang kaya niyang ilabas sa pag-arte man o pagsayaw. Ngayon, nahasa na rin siya sa hosting kaya napabilang na sa It's Showtime. Ako, bilang fan, sobrang proud na pati sa P B B ay nag-host na siya. Paano niya nakakaya ang busy schedule? Sa taping, photoshoot ng mga endorsement, Monday to Saturday showtime, at Sunday, ASAP Live. Kaya nga minsan napagsasabihan na rin ito ni Paulo Avelino na magpahinga dahil baka magkasakit. Health is wealth, ika nga rin ng nakararami. Kaya kailangan din na magpahinga, concern lang ang kanyang Paulo Avelino. Anong sa inyo rito? Panibagong update.